Kain tayo ng mais, guys. Ito yung ano, almusal ko. Nandito kami sa park. May mga nagsasayawan. Ayan. Ito. Yung almusal. Matamis pala. Maganda lang dito kasi maraming puno. Ma mahangin. Malamig yung hangin niya. Pero pag lumabas kami dito sa park, mainit. Di ba sa atin hindi yata kinakain ng ganito? Dito sa Taiwan, ganito yung mais nila. Matamis siya. Tapos, parang malagkit. Bihira lang ako makakita ng white corn. Mostly dito ganito, saka yellow corn, sweet corn. Kasi yung mga ganito kasi yung mga nilalagay nila sa ano, sa soup. Pag nagsusoup sila, nilalagyan nila ng mais. Masarap siya. Dito na, binigyan ko ng konti yung alaga ko. Mabagal siyang kumain. ninety years old. Dito sa Taiwan, ano eh, may mga one hundred plus pa na edad. Yung iba nga nakakalakad pa. Hilig sila dito sa mga gulay-gulay. Daming klase ng gulay. Matamis siya. Kahit ganito yung kulay. Kala ko nga ano to eh. Hindi matamis, matigas.
Sinubukan kong bumili kasi mura lang naman siya. ten N T, kumbaga seventeen pesos. Mga seventeen pesos. Diba? Sarap siya. Sasayawan. Mostly, yun nga oh, sasayawan sila. Isa lang nakakabusog. Malamig ang hangin guys. Masarap magtambay dito.
心情放轻松，两脚直接回旋。
Hmm. Hmm, ubos na. Plastic natin yung basura. Kasi hindi ka basta-basta magtapon dito ng basura. Kasi malinis siya. May tagalinis. Kakahiya naman magpatapon. Okay guys. Thank you for watching. God bless po. Jesus loves you.